Naka-attend na din po ba kayo, sir, ng mga ball ball? Ganon?
Anong ball ball?
<laughs> Ah, prom!
Anong ball ball yan, ate?
<laughs> Pag in-invite po kayo sa ganon, ano po yung best na isusuot niyo ganon? Since trending po siya eh.
Ano? Gusto ko daring, so baka perfume lang suotin ko.
<laughs>
Walang iba. <laughs> Imagine nyo.
Natawa ako nun. Dinaig niyo ba yung kaibigan ni Andrea Brillantes?
<laughs> Oh my God.
<laughs> Opo, meron po ba kayong tour dito sa LU?
Wala, pero hopefully makabalik kami sa yung sa Alpas Sunset Sessions.
Oo. Kasabay niyo po ba nun nung yung Bini?
Hindi kasabay, pero parang around the same quarter. Pero gusto namin bumalik kasi sobrang solid doon.
Sobrang sarap.
Ay, may itlog pugo, ate. Ano ba?
Opo, may ano po siya para aesthetic.
Ayun. So, ang drink ko ay ang
Cocoa Tide po.
Tide, Cocoa Tide. So, it comes with cocoa and red tide with a little bit of buhangin and itlog pugo.
Ah, pwede pa. <laughs> Oo. Ano po?
Shit, nag-comment sila, kala nila totoo.
Aesthetic. Yan po yung panghalo sa drink. Tapos, bite and sip po yung gagawin. Hindi po kami aalis nang di kayo satisfied.
Gusto ko yung medyo matamis pa kasi masyado nang walang lasa yung buhay ko.
Matamis pa. Yeah. Ala? Wala pong nagpapatamis sa inyo, sir.
Charot.
Ba?
Wala.
Baka ano, isang kanta pa.
Oo, konti pa, konting relapse pa.
Onting kanta pa, no?